Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Mga Taong Mapagmataas at Mapagkumbaba. Sa Mateo chapter 23 verse 11, sinabi ni Jesus Christ, kung gusto mong maging pinakadakila sa langit, dapat kang maging lingkod ng lahat. Sapagkat ang sinumang nagmamalaki sa sarili ay mapapakumbaba, at ang sinumang magpapakumbaba ay pupurihin. Sa aking karanasan, nang mamatay ang aking ina, inihiwalay ako ni Father God sa aking pamilya at mga kaibigan. Sinabi niya sa akin na huwag makipag-ugnayan sa mga tao at tumuon sa pagpapagaling sa aking puso mula sa kalungkutan at matututong umasa at sumunod sa Kanya 100% araw-araw. Pagkaraan ng ilang linggo, inutusan niya akong magsimulang magtanghalian kasama ang ilang miyembro ng pamilya ko. Nang makita ko sila, inasahan nila na maging emosyonal, malungkot at depressed ako. Nagulat sila kung gaano akong kasayahin, payapa at mayroon pa akong joy upang ipangaral kung paano ako tinulungan ni Jesus Christ. Ipinabahagi ko ang aking testimony kung paano kong nakaugalian ang magmahal ng walang pasubali at pinabalaan sila na maghanda anumang oras na kukunin ng Diyos ang ating buhay. Kung gugustuhin Niya, handa ba tayong hatulan ng Diyos? Kaya ang mga taong ito na nag-aakalang ako ay walang magawa at malungkot ay inilagay sa kahiyaan ng Diyos sa pamamagitan ng aking mga kilos, mga salita, nung kasama ko sila.
Napatunayang mali sila. Dahil nagpakumbaba ako at sumunod sa kalooban ng Diyos, pinakumbaba niya ang mga taong minamaliit ako at inakala ko wala akong kakayahan sa buhay nang walang suporta ng aking mga magulang. Sa pamamagitan nito, pinarangalan ako ni Father God sa pamamagitan ng pagpapakumbaba sa mga umusig at minamaliit sa akin. So, yun ang mensahe tungkol sa mga taong na prideful sa buhay. So, ito ang end of the message. May Father God, Jesus Christ, at Holy Spirit bless you.